Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Ang Balita Ngayon. Title, HONTIVEROS huli sa patibong ni Senator Marcoleta. Idinitalye ni Senator Marcoleta kung paano niya nahuli sa patibong si Senator Risa Hontiveros sa kanilang debate tungkol sa mga unanimous decisions ng Korte Suprema. Pakinggan natin si Senator Marcoleta. Napanood ko rin ito, napakinggan ko sa programa nila sa Net25. <laughs> Ang ganda ng pagkaplano ni Senator Marcoleta. Talagang ano, marunong, full of experience, at kawawa ang senadora dahil talagang as in nahulog siya sa patibong. Yung ginamit niyang analogy, yung panghuli ng isda. Balisasaw, sabi niya yan, sa Kapampangan daw yun. Yung isda pumasok doon na hindi na makabalik. <laughs> Parang ganun ang nangyari kay Senator Risa tungkol sa mga unanimous decisions na nilantad niya sa Senate floor na kalaunan mali pala. Nawaw mali siya ng Supreme Court. Okay, pakinggan natin.
Ang Supreme Court na nagsabi. Mali naman eh yung mga pinagsasabi. Kasi nung sabihin niya yung League of Cities versus Comelec, napangiti na ako doon.
Idinetalye ni Senador Marcoleta kung paano niya nahuli sa patibong si Risa sa kanilang debate tungkol sa mga unanimous decisions ng Korte Suprema.
Halimbawa, biglang nagkaroon ng isang napakalaking milagro. Yung Supreme Court, walo sa kanila, ni-reverse ang sarili.
Bumaliktad.
Walo.
Oo.
Kung sinasabi niya kasi, May pagkakataon kanya namang
180 degrees. Opo.
nag-reverse, <clears throat> unanimous.
Ako, may nawaw mali dyan, Sen, ha? Meron pong nawaw mali.
Hindi, hindi ako kumibo doon.
<coughs> Yon.
Kumbaga sa, alam mo yung Jen, tayo kasi magsasaka din.
Opo.
Ang magsasaka, kung minsan eh, nagiging ano rin eh, mangingisda.
Ah, okay.
Magkahalo yun eh.
Oo.
Kasi pagkatapos mong maitanim yan, may mga isdang ano eh.
Ah, tama, tama.
Yan, correct yan. May mga pantat at haluan.
Hito. Hito kaya dalag.
Hito, dalag.
Mahuli mo ngayon, meron kang silo. <clears throat> Hindi ko kasi alam sa Tagalog yung ano, sa Kapampangan ang tawag namin balisasa.
Ah, balisasa.
Balisasa.
<laughs> Yung balisasa, isang ginawang pangsilo ng isda yon.
Opo.
Iuumang mo sa tubig yan. Lalo na yung medyo umaagos yan. Ano yun.
Oo.
Ngayon, yung isda, meron siyang option na pumasok.
Opo.
Magte-tempt siya na pumasok eh.
Oo.
Kasi maglalagay ka ng ano doon.
Ano, yes po. Oo.
Okay. So, pero may option siya, ha? Papasok kaya ako, hindi.
Oo.
Ganun ko tinitingnan yung kahapon. Kahapon ba yun?
Wednesday po, Wednesday. Wednesday.
Isang araw.
Oh, Isang araw.
Patibong.
Eh sige, pumasok ka.
So, akala yung pumasok, yung balisasa dyan, pagpasok mo ron, madaling pagpasok eh.
Ay, hindi ka makalabas.
Kaya lang nakaganon yun eh. Yung parang pagpasok mo, pag ano mo, nakaano na yun. Kahit anong gawin mo doon, hindi ka na pwedeng lumabas.
One way.
O, tignan mo nangyari ngayon. Ang Supreme Court na nagsabi. Mali naman eh kaya yung mga pinagsasabi mo. Kasi nung sabihin niya yung League of Cities versus Comelec, napangiti na ako doon.
<laughs>
Kaya ako na inumag yun.
Hinumang.
Planning a trip to Taichung.
<laughs>
Explore the art and architecture.
Alam niya pala na hindi unanimous. Kaya lang naghintay lang siya na si Risa mismo ang mag... Ayan na.
Hindi unanimous yun. Ayun. O, tingnan mo ngayon. At saka ngayon, pinipilit niya magpaliwanag. Kumbaga sa isda, sabi ko nga sa inyo, nahuli ka na ng balisasa.
Wala na.
Kahit ano pang gawin mo magpaikot-ikot, wala ka na lalabas.
Yes.
Nasa sa'yo.
Hindi, ang katwiran ho niya ngayon, Sen, ay mabuti na rin niya yung umaamin ng pagkakamali, at least na itatama.
Ano? Sa mga katuwid, sa pag-amin mo ng tama ngayon, oh, papayag ka ngayon doon sa sinabi ko na wala pang nangyari na gano'n.
Oo. Nung mali, nung mali. Pag-amin niya ng mali.
Yes.
Papayag ka. Dapat aminin mo na yung sinabi ko, wala pa akong nakita sa tagal ng pagiging abogado ko. Wala pa akong nakitang ganyan. Isip-isipin mo, nandun yung tatlong karakter na talagang kinatatakutan ng isang abogado. Isip-isipin mo, sasabihin sa'yo ng korte, unconstitutional.
Nako, eh, yun lang ba?
Ha? Dito lang eh, talagang palagay ko eh.
Bagsak ka na dyan.
Pati kaluluwa mo, mawawala yun.
<laughs>
Oo. Pangalawa, ha? Void ab initio.
Yan, oh, una bes, wala kang pakialam, wala kang...
Oh, dalawa na.
Opo, oo.
Pagkatapos sinabi niya, violative of due process.
Oo.
Ay, yan ang matindi.
Oh. Mag-EMR ka ba riyan?
Oo, Pang-apat, immediately executory.
Ah.
Kaya nga, eh, dito pa lang sa tatlong ito, patay na eh. Ngayon, sasabihin niya ngayon na, ah, hindi ka dyan, may pagkakataon. Ngayon, yung pag-amin niya na mali siya, babalik tayo doon sinabi ko.
Oo.
Wala pa ako nakitang ganyan. Dapat aminin niya rin. Tama si Cong Marcoleta, si Sen Marcoleta.
Opo.
Kaya yun naman ang gusto kong sabihin niya.
Oo. Ay, mukhang hindi po, Sen. Mukhang meron pa rin sa mga hinahanap ko eh.
Ito,
Meron sa statement eh. Sa pagbiberipika umano niya, nalaman niyang marami.
Marami?
Opo, sa mga desisyon sa kaso, hindi po unanimous decision. Ha? Tinutukoy po ni Senadora na ang kaso bilang halimbawa kung saan lahat ng kalahok na mahistrado ay bumoto na pare-pareho at kalaunay binaliktad kasunod ng pagkakahain daw po ng motion for reconsideration. Ginamit niya naturang information. Nasa hindi, mayroong sa binanggit eh, yung
Ito, yung pero sa isang Facebook post, Nanindigan siya na may isa pang kaso.
isa. Yung isa. Yan, opo.
Oo, alam mo kung ano pinagtalunan dyan?
Ito daw po yung International Base for the Acquisition of Agriculture.
Oo nga, pero ang tinatanong ko sa iyo, ano ang subject matter?
Aha.
Yung BT talong.
Oh, yung bio, Biotech.
Yung mga modified.
Oo.
Bioengineer.
Kaya nga ang tanong ko, pinag-uusapan ba niyan ka, oh? Nandoon yung tatlong karakter na pinag-uusapan natin.
Yun.
Unconstitutional, violative of due process, Ha?
Wala naman due process. Oo.
Void ab initio, o pinag-uusapan lang ay talong.
Ah, PT tanong pa lang issue
Oh, yung PT tanong yan eh. Kasi nga, yung iba, teka, alam mo yung mga modified
Organism.
Yung iba doon, ayaw kumain na. So, sabi niya gano'n, eh, constitutional right namin, ayaw kumain doon. Okay, so, sige, palagay mo, nandun na nga constitutional, di ba? O yung violative of due process, immediately executory. Kaya sinasabi ko, hindi akmang-akma lang yung sinasabi niya.
Senator, last na lang, sino po yung
Okay. Talagang ano, talagang talong-talo si Senator Hontiveros sa debating yon. Sobrang nasupalpal ng Korte Suprema na yung mga nabasa kong comments, mas mabuti pa daw si Senator Lito Lapid. <laughs> Dapat daw matuto paminsan-minsan si Senator Hontiveros sa style ni Lito Lapid, Senator Lapid. Bakit? Tahimik lang si Senator Lito. Nakikinig lang. He's a very good listener. Ganun siya. Dalawang beses na yan na botohan. Si Senator Lapid hindi nagsasalita. O, yung botohan nung June 10. O, saan siya pumanig? Sa 19. O, di, counted yung boto niya. Kaya lang hindi nagsasalita. Nitong August 6, hindi rin nagsasalita. Nung pinagsalita ng kaunti, kasi dapat i-explain mo yung boto mo. Pinaka-the best ng explanation, si Senator Lapid. Iginagalang ko ang kataas-taasang hukuman na Pilipinas. Ang boto ko, yes. Marami pong salamat. Umupo na. Oh, maraming netizens na nakapansin no na pumuri <laughs> kay Senator Lapid kumpara dito kay Senator Hontiveros na dada ng dada hanggang nahulog siya sa patibong, hanggang napahiya siya, sira ang kanyang credibility bilang isang senador. Okay, salamat. Saludo tayo kay Senator Rodante Marcoleta. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito.
Nako sa saging lakatan ni Manoy Boy og muna ni ang una niyang tanom og mga maayo gyud og dagko na pod. Maayong buntag ya, Manoy.
Maayong buntag pod.
Oo.
Gabono ko.
Gabono ka, Manoy.
Oo.
O gawas nga hinlo, padayon pod silang Manoy ani sa pag-abono. Og salamat sa nagsuporta sa pagpananom og sa paabono. Ug karon mao pod ni ang ikaduha ni Manoy nga iyang tanom nga saging lakatan. O gawas nga hinlo, mga tambok pagyod ug mga dagko na ang iyang saging.
So padayon silang Manoy sa pag-abono. So kini ang among saging lakatan, 2,000 ni kapin. So daghan-daghan gyud ni. So karon mananom na pod mi og kape. Ug karon gawas sa saging nga lakatan nga tanom ilang Manoy, nananom pod sila og kape. Kining kape tag 25 ani ang kada isa ka punuan ang among pagpalit.
Tangkulang Ginoo. Sa tanaw sa video, padayon sa pagsuporta sa among gitanom. Ang unang ano mong gitanom, lakatan. Unya kay mas mahal man ang kape di sa lakatan, so lakata o kape na pod ang among gitanom. Salamat kay.
Pila ka punuan man ay ang imong tanom nga saging lakatan?
Kuani 180 tanan ni ka punuan.
Ay.
Ang akong itanom nga kape, ipaabot na ako ni sa 700.
Oo. So salamat kay Manoy.
Og salamat po.